Aries, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig. Huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 11, number 17, number 25, number 42, number 31 at number 5 na gabay ng kapalaran.
Taurus, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin.
Dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 28, number 25, number 41, number 16, number 37 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Gemini, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo, ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 13, number 36, number 6, number 18 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Cancer, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 7 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 3, number 36, number 40, number 31 at number 22, na gabay ng kapalaran. Leo, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 47, number 5, number 19, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 40, number 15, number 29, number 28, number 31 at number 6 na gabay ng kapalaran. Libra, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 11 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 14, number 11, number 28, number 6, number 36 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 15, number 31, number 23, number 3, number 42 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 11, number 27, number 33, number 40 at number 9 na gabay ng kapalaran. Capricorn, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 11, number 6, number 37, number 25, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 10, number 32, number 38, number 3 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Pisces, sige, takbo at iwas ang gusto mo bang gawin dahil pinalungkot ka ng kasawian mo sa pag-ibig, huwag ganyan dahil mas maraming naghihintay sa iyo ng maligayang pagmamahalan, kaya gumawa ka muli ng bagong pangarap, at nang sumaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 15, number 29, number 42, number 33, number 5 at number 26, na gabay ng kapalaran.